Nandito kami sa SM Cabanatuan. For the first time nakapasok kami sa SM Cabanatuan, guys. Uh -huh. <Susas> y <treatment> video y en video. Hi, hi, hi Prince, Prince. Hello. Venga. <Susas> Ang galing ha. Ikot kayo, ate. Ikot na. Hindi pa. Matagal pa. Wala pa. Hi, Delmar. Hello. Enjoy. Enjoy kayo. Ang galing naman ni ate mag-drive. galing-galing. Smile kayo, eh. smile. Smile! Smile kayo, smile! Starsky, smile! Hindi pa yan, tapos! Pindutin mo yung bell! One minute left! One oh. minute left! Ay, <laughs> Ay, wait lang Ayaw niya na. ay Sakay ka na <laughs> Ayaw niya na Ayaw niya na